Mainit-init pa nga Dallas kontra L A Lakers, fresh from M V P L B J nagpakita agad ng magandang assist sa ilalim, perfect delivery para kay Reddish naman. Wala pa rin dyan si Uncle Drew sa laro dahil sa injury at Luka maagang napahinga matapos na matapilok sa ilalim, muntikan pa ngang magaya kay Uncle Drew itong si Luka. Pero bago yan, half court pass para dito kay Magician, slam dunk yan para kay T-Hard. Grabe din ang init ni Trey sa labas. G. William kinaldag pa sa ilalim si L B J, easy basket yan. T-Hard ang nagiinit dito sa laban with twelve points in twelve minutes of the game. Nangangapa pa nga sa bola dito ang visiting team. Second quarter game, Luka binaliw sa depensa si L B J sa tres. Napanganga na nga lang ang teammate nito na wala sa depensa si L B J. Under seven minutes in the game, mukhang nalito pa kung saan napunta ang bola. Another turnover para sa Lakers. Init na ng laban, napatayo pa ang coach ng Dallas dyan. Luka gigil sa tawag ng referee. Alat pa rin ang bola para sa visiting team. A D, Cam Reddish, D'Lo, L B J ang nasa loob. Under five minutes in the game, Luka, G. Williams with eight points, one rebounds and one assist. Hardy naman, Seth Curry nakakuha pa ng tres. Nakuha na rin dito ng home team ang double digit lead sa game. Nangangalabaw na nga dito si L B J with posterized dunk. Pero ang alat pa rin ng bola dito para sa visiting team. Hawak ng home court team ang momentum para sa second half game. Luka may eighteen points na ambag at T-Hard with twenty-eight points sa half game. Bawi naman sa assist si L B J. Ganda ng pass sa ilalim kay A D. Grabe ang alat sa bola ng Lakers. T-Hard ang kumakamada dito para sa Dallas. eight minutes in the game, long three para kay L B J pero binawi agad dyan ni Luka with twenty-five points in the game. A D nakakuha naman ng floating sa ilalim with twenty-four points ang ambag sa game. T-Prince naman kumuha na rin ng tres sa side pero maalat pa rin ang bola para kay A R fifteen. eleven points pa lang ang ginagawa in the field. Under four minutes in the game, baba sa lima ang kalamangan ng Dallas. Sobrang alat pa rin nga ng bola para dito kay L B J. Reverse shot, sablay pa rin at sa second attempt na pumasok. Sipag pa rin ang ginagawa dito ng Dallas team. Medyo nakabalik nga rin sa depensa ang Lakers pero grabe tong si T-Hard, pasabit sa ilalim. Nakakuha pa ng foul yan with twenty-eight points na in the field. Back to back naman para kay A D. Buzzer three points pa ang nagawa sa pagtatapos ng third quarter game at nakuha ang kalamangan. Pagdating ng fourth quarter game, gandang alley-oop sana para kay Damas pero sablay yan. Luka back pass, binastos pa ang depensa ng rookie. Dikdikan na ang laban sa last quarter in the game. L B J, A D, Hachimura and A R fifteen. Grabe ang Eurostep na ginawa dito with fifteen points na sa game. Nakabawi na dito si A R fifteen. T-Hard hindi pa rin tapos. Grabe ang laro sa loob. Luka, gandang alley-oop para kay Dereck Lively sa loob. Under seven minutes in the game. L B J, gandang spin move, iwan dito si T-Herd. Arara mode na nga dito ang ginagawa ni King L B J pero tinitirahan lang sa labas ng home team. Back to back three para kay Exum. Under two minutes A R fifteen sa tres, nilinis pa ang rim. Mukhang gusto pa ngang iluwa ng ring ang bola. Naibaba pa nga ng Lakers ang kalamangan sa apat pero grabe ang init ng team ng Dallas sa tres. Grabe ang laso ni Exum sa side with twenty-six points in the game. L B J kumuha ng reverse shot pero sablay pa rin. Di na nakahabol ang L A Lakers, one twenty-two to one twenty-seven, tinalo sa limang kalamangan ng Dallas team ang L A Lakers.
So the Lakers have their three-game winning streak of